Oh no!
Isang araw medyo namomroblema nga pala ako. Wala na kasi akong ibang masuot. Lagi na lang kasi ako naka-jersey. Tapos guys, yung short ko naman medyo lost thread na. Hindi ko na nga pala sinusuot tong isa kasi medyo butas na. Siguro bibili na lang ako ng bago sa ukay. Kaya naman agad na ako nagmadali. Mabuti na lang laging nandyan yung motor kong si Itom. So paano guys? Tara! Sobrang taas na nga pala ng araw. Mabuti na lang malapit lang naman yung bibilhan ko. Napakamura nga lang pala ng damit dito. 20 pesos nga lang pala lahat ng items. Iba't ibang damit nga pala ang nandito. Sa totoo lang guys, hindi nga pala ako mapili pagdating sa damit. Basta maayos pa at maganda tingnan, okay pa sa akin yun. Kaya lang ayaw ko nga pala maging Barbie. Guys, ano sa tingin nyo? Bagay ba sa akin to? Yeah! O baka naman ito kasi lumalaki na ang dibdib ko. May nagustuhan nga pala akong long sleeve. Saktong-sakto nga pala to pag nagmumotor ako. Ayoko nga pala gaanong makapal. Saktong-sakto lang sa akin to. O di ba guys, bagay ba? Sheesh! Road trip na naman si Boy Machonurin. Bibilhin ko rin sana to kaso naka-off shoulder. Kaya naman X to sa akin. Dahil dyan binayaran ko na to kay tatay. May pupuntahan pa kasi akong ibang ukay-ukay. Dito naman may bilihan ng mga damit at sapatos. Napakadami din palang damit na new arrival. Kaya lang wala daw silang panlalaking short. Medyo nakakainis lang kung ano pa yung kailangan mo, yung pa yun wala. Kaya naman bibili na lang ako ng damit. Nakakahiya din kasi sa mga followers natin, paulit-ulit na lang ako ng suot. Kaya naman para sa inyo gagastos ako. Para naman hindi ako nakakasawang panoorin. Pero sa totoo lang, ito nga pala yung pinakapaborito ko. Sinabi ko nga pala sa tindera na vlogger ako. Kaya naman kahit papano binigyan niya tayo ng discount. Nakita ko nga pala yung tropa nating si Misha. Manghihingi sana ako ng baon kaso parang ayaw niya. Maghapon daw kasi siya sa eskwela. Big big shoutout din pala sa mga batang to. Akalain niyo yun guys, nakilala nila tayo agad. Sabi ko sa kanila hindi nga pala ako si Itchambunggan. Big big shoutout din pala kay paring Jake. Papasok na daw siya ng eskwela. Dahil sa sobrang init, napabili nga pala ako ng mango shake. Pero mas ayos na sigurong ganto kaysa umuulan. Habang naghahantay ng order, tumaya nga muna pala ako ng lotto. Malay nyo tumama ako. Kaso wag lang sa pader. Kung naalala nyo yung isang video ko, pinunit nga pala yung ticket ko. Ang nakakainis lang doon guys, hindi naman siya yung nagbabayad. O diba, quits na tayo. Alam ko naman dito na hindi ako mananalo kaya umalis na ako. Tapos na din pala yung mango shake na binili ko. Bago umuwi, bumili nga muna pala ako ng ulam. Syempre may all-time favorite, dinakdakan. Nagtanong din pala ako kung magkano magpalinis ng aircon. Kaso parang hindi sila interesado, tinawanan lang ako. Char! Nakauwi na nga pala ako ng bahay. Nilagay ko muna yung mga mango shake dito sa freezer para hindi agad sila matunaw. Mag-aalas 12 na nga pala ng tanghali. Kaysa magluto pa ako, bumili na lang ako ng lutong ulam. Guys, comment nyo nga kung anong paboritong ulam nyo. Kasi ako guys, eto talagang dinakdakan. Tapos sasabawan mo pa ng adobong atay. Grabe, sobrang sarap niyan. Habang kumakain nga pala kami, tumawag nga pala yung tita ko na nasa Australia. Kasama niya nga pala si Tito. Wow, chicken may tome! Sabi ng tita ko, napakalaki nga daw pala ng chicken doon. Nandito nga pala si Ate Ana. Kumakain na rin si Mama. Sheesh, food trip na naman si Boy Machonurin. Pagkatapos kong kumain, binigay ko na rin yung mango shake sa kanila. Syempre, mawawala ba si Aling Regina?
Ngayon nga lang din pala ako makakatikim nito. Siguro isang beses sa isang buwan. Pero masarap siya, promise. Hindi ko nga pala alam ang ginagawa ni Aling Regina. Umorder na naman kasi siya sa Shopee na hindi ko alam. Napakamahal pa naman ito. Dahil sa sobrang init, maliligo na ako. Mabilis lang pala ako maligo. Dalawang buhos ng tabo tapos sabon, okay na ako. Syempre guys, charot lang. Kailangan nga pala natin ng hygiene. Grabe guys, napakasarap sa pakiramdam. Dati kasi twice a week lang ako maligo. Char. Yung presko nga pala ang sinuot ko. Teka, parang may nakalimutan ako. Yung mga alaga kong isda hindi pa kumakain. Kaya naman pagpasok ko ng kwarto, yung mga isda ko nagwawala na. Grabe guys, kagabi pa kasi sila hindi kumakain. Okay lang naman yung para may fasting. Malapit na nga pala manganak tong isda ko. Gutom na rin pala tong flower horn. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!